Ang recipe ngayon ay isang madaling pie para sa tanghalian o hapunan, kaya sumama ka sa akin. Ang masa ay napakadali kaya inihahanda natin ito sa kamay lang. Kumuha ng mangkok, maglagay ng tatlong itlog at haluin ng mabuti. Ngayon magdagdag ng kalahating tasa ng gatas, kalahating tasa ng langis, isang kurot ng asin. Magdadagdag din ako ng kaunting sibuyas powder, pero optional lang ito. Ngayon, haluin. At magdagdag tayo ng isang tasa ng harina. Sisalain ko ang harina para maging malambot ang masa, walang buo-buo. Kaya, salain ang lahat ng harina. Haluin ng mabuti hanggang mawala ang harina sa masa. Magdagdag ng isang tasa ng cornstarch, sisalain ko rin ito. Pagkatapos salain, haluin ng mabuti. Magdagdag ng isang kutsarang baking powder. Tapos na! Para mas masarap, magdagdag ako ng apat na kutsarang karotang kinayod. At saka, wansoy na optional at panlasa. Ngayon, haluin lang ng kaunti para magsama-sama lahat. Ang ganda ng masa na to, tingnan mo oh. Ngayon, ilagay sa molde o bandehang gusto mo. Nilagyan ko ng kaunting pambulas, pero pwede ring mantikilya at harina. Ayusin mong mabuti ang masa sa loob ng molde. Tapos, magdadagdag pa ako ng karuting inihiwa.
Ang pie na to ay madaling gawin, napaka-praktikal, at saka inihiwang chorizo. Maglalagay din ako ng cream cheese sa pamamagitan ng kutsara. Ginamit ko mga kalahating basong cream cheese. Pero kung gusto mo pa, sige lang. Sa ibabaw, nilagyan ko rin ng keso. Ginamit ko one hundred gramo. Ngayon, ipasok sa preheated na oven, one hundred eighty degrees, mga thirty minuto. At ito na ang resulta. Subukan nyo, siguradong magugustuhan nyo. Napakagaan nito at masarap na masarap. Ang chorizo, carrot, cream cheese at keso. Naku, nakakagutom talaga. Sobrang sarap kasi. Tingnan mo, ang sarap. Napakaganda nito. Magandang pagpipilian para sa hapunan o tanghalian. Praktikal, mabilis gawin at kaunti lang ang sangkap. Tingnan mo kung gaano ito kalambot. Napakaganda ng masa na ito. Sana nagustuhan nyo ang recipe na to. Kung nagustuhan, mag-subscribe sa channel. Kung di pa kayo, i-like at i-share ng marami. Malaking halik. Paalam.